Yo, what's up? Ayan mga Lodi, no, may nabalitaan po tayo at kumpirmado po na ito nga pong election daw po, eh, yung mga OFW daw po, eh, online daw po. Pwede na daw po silang bumoto gamit ang cellphone, tablet, kahit saan man po daw silang sulok ng kanilang bahay, pwede na daw po silang bumoto, hindi daw po manual. Ito lang po yung nasa isip ko, no, mga idol, no. Bakit nila gusto i-automated o kumbaga online ang boto dyan po sa ibang bansa, lalong-lalo na po para sa ating mga kababayang OFW? Ano ba meron? Hindi ba kakakita lang po natin ng video na isa pong nagtatrabaho dito po sa namamahala sa automated na botohan mga idol, eh meron na po siyang nakitang kumbaga problema sa mangyayaring eleksyon. Bakit gusto niyong i-online ngayon? Dahil ba malakas ang PDP laban ni Tatay Duterte, kaya nyo parang pinipilit na magkaroon ng ganitong klaseng botohan, hindi manual. Di ba? Parang meron kakaiba talaga mangyayari ngayong eleksyon. Kaya kung ako sa mga OFW nating kababayan dyan, magprotesta na po kayo. Hindi po safe ang online voting para sa akin. Dahil maaari nga po ma-intercept kung ano man po yung totoong boto na inilaan nyo sa araw po ng eleksyon. Yan lang po mga idol ha. Hindi ko naman po sinabing tama ako o mali lang sila. Ang akin lang dito, eh bakit biglaan naman yata, di ba mga Lodi? Kumpirmado na daw po eh, sabi po ni Jimmy Bondoc. Yan po mga Lodi, nakakapag ano po, isip ka talaga ng hindi maganda sa nangyari ngayon. Akala ko ba malakas ang team o senatorial slate ni Bongbong Marcos Jr. Bakit parang meron silang niluluto? Parang lang naman. Kaya na bahala humusga mga idol. Pero para sa akin, Duterte pa rin. Straight o vote straight PDP laban ni Tatay Duterte para po maprotektahan natin si VP Sara hanggang 2028.